Kilos ba?
Eh?
Laban bagtis.
We eat call. Yes, for today's video, ipupunta tayo ngayon ng Lake Sebu. Kadtuan natin yung Mala Impasug-ong Communal Ranch doon na area.
Aha.
Kag wala na may makapugong pa sa aton diri.
Kay ini ang adlaw sa aton nga paglagaw-lagaw, latagaw, nyaw.
At dahil matagal-tagal din hindi tayo nakapag-content, so ngayong araw ay pupuntahan natin yung bagong nadiskubrihan kong lugar, spot. At kung bago ka pa lang dito sa ating page, paki-like, follow, and share naman ang ating video na ito, no? At shout out na rin pala sa ating mga solid follower na palagi nandito sa ating mga nagagawa na walang kwenta. Hindi ko man kayo maisa-isa, pero maraming salamat kasi nga andito pa rin kayo sa akin nanonood ng walang kwentang mga video na ito. Ayun nga, sa sinabi ko kanina na parang Impasug-ong Communal Ranch, kayo nang bahala mag-isip dyan kung tama ba yung sinabi ko. Basta sa akin, maganda yung lugar na to, parang Impasug-ong na ito sa akin. Kung ikaw naman ay na-disappoint sa aking sinabi na mala Impasug-ong, ati wala ko mahimo eh. Halin ka eh. <laughs> Istorya to ba mo? Joke lang. <laughs> At ako po'y hindi nagagalit. Ako'y nagpapaliwanag laang. O sige na, umpisahan na natin. Wala nang intro-intro. Na in love ako sa isang sundalo.
My God! Wow!
O ayan o, paano ko nasabi na communal ranch ito? Yung may nakita na kayo dyan nagainom ng mga baka, karbaw at mga ano pa dyan, kabayo ko man siguro at mga manok. Yan, o, communal ranch man siguro yan. Pag ano mo imo nga, nung panglingi ko nga sa aking tuo, hindi ko na-expect na nandito pala yung kapitbahay ko namumunit. Pwede kayo plastaran di oh. Ha?
Dahil ang pamunit na mo, nagligad nga 4 kilos ba?
Eh?
Laban bagtis.
Sa mga puntong ito, hindi ako nakatiis kasi hobby ko rin itong pagpamunit. Hiniram ko na yung isang bunit ng aking kapitbahay para naman makapag-umpisa ako ng aking pakuno-kuno dito. Nung binidyohan ko na nga sana, ay naano man itong cellphone ko na nagkulob man ito. Hindi ko na namalayan na nakabunit na pala ako, pero yung cellphone ko nakakulob na pala. At so ayan na nga, nirecord ko ulit at binalik ko yung <laughs> isda sa lake at saka binunit ulit para naman kuno hay nakabunit tayo. Saka nyo sabihin na walang kwenta ang video na ito, na ito ay pakuno-kuno lamang. O di ba daw tunay man pag ano ko nga. <laughs> At ito nga at nakahuli tayo dito ng flower horn na orange. Mabuti ito kasi kapag pinaksiw mo ito, yung labas niya nito parang apritada mo. At ayun na nga, tama na yung nakahuli tayo ng isa at hindi na tayo nagtagal at kasi parang uulan na. Tayo magsusugat pa ng mga estudyante doon sa eskwelahan. Let's go!
Alam mo bang muntikan na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan, nabigo.
At sa mga estudyante namang papauli galing paaralan, maghalong-halong kayo ha. Habang papaliko ako, ano yan?
Nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung
Hanggang sa muli, mga bata, paalam! The Dragon Balls ba? We eat kadol.